Ito guys, balik adventure uli. Oy, kulambutan agad. Ganda ng buhay na mano. Ayun, sapul. Dating spot lang ito, yung lagi naming sinisisiran. Oops, aso. Ay, hamal na aso. Gusto pang kainin ng kulambutan ko. Hanap uli at baka meron pa. Oy, kulambutan pa nga. Nasaway, kulapo. Kaya lang maliit. Makalahating kiluhin pa lang ito. Hindi ko muna kukunin. Para makalaki pa. Yung malaki ang hahanapin ko. Ito, talagbago. Ayan, sapul. Dalawa pala yun. Buta't hindi lumayo. Kasa muna. Ayan, sapul din. Bali dalawa. Ito yung spot na malapit lang sa isla. Yung lagi namin nadamihan ng kulambutan. Oops, kulambutan pa. Maliit din. Dati lang, hindi ko kukunin. Para pag malaki na, meron pang balikan. Kung hindi makuha ng iba. Diyan ka muna. Palaki-lakihin kita. Langoy uli. Oops! Kulambutan pa! Aba! Makulambutan dito. Kaya lang maliliit. Ayaw magpahuli. Itatapon ko sana sa parteng malayo at baka madaanan ng kasama ko. Nawala na. Bahala ka man makuha ng kasama ko. Pag hindi ka tumago, kuha ka. Nawala. Hanap ulit tayo. Ohoy, kulambutan uli. Aba, sunod-sunod. Mga bagong tabi ito, kaya lang maliliit. Ayaw magpahawak yon. <laughs> Ang ilap. Itatapon ko sana sa parteng malayo. Ay, bagong hanap uli. Ohoy, kulambutan uli. Ito parang mga 1 kilo na ito. Pwede na itong panain. Ayun, gitik.
100 ang kilo ng ganitong kulambutan, yung mga 1 kilo, 100 na. Yung 3 kilohin naman sana magpakita. Ohoy, kulambutan uli. Ito yung bagulan, mura lang ito. Ayun, gitik. Pinana ko na, hindi ito nalaki. Ang pinakamalaki nito siguro, mahigit 1 kilo lang. Mga kalahating kilohin pa lang ito. Yung malaki naman sana. Ito, talagbago. Ayan, sapol. Sobrang linaw ng tubig dito. Di katulad nung nakaraan, malabo-labo. Sana may magpakitang balatan at kupapa. Ito, isdang turotot. Ayun, sapol. Ang isdang masarap kahit anong luto. Lalo na kung sa paksiw. Kaya lang, masarap man. Pangit lang yung pangalan at turotot. Langoy uli. Ops, punong. Ayun, gitik. Basta punong, madaling gitikin. Langoy uli. Andun, mayroong dalagang bukid. Solid pala. Ayan, sapol. Kala ko dalagang bukid. Budlawan na solid pag ganitong kulay. Balatan, ikaw naman ang magpakita at kupapa. Langoy uli. Ahoy! Kulambutan. Pwede na ito. Mahigit 1 kilo na. Yari ka. Ayun, sapol. Tumabi ang mga kulambutan dito sa dating spot. Kaya lang, karamihan maliliit. Hindi ko kinukuha yung maliliit at sayang. Lalaki pang masyado yun. Ito, pwede na ito. Lampas 1 kilo na. Magandang tiyagaan ito. Oh, hoy! Kulambutan uli. Ito, malaki na ito. Ayun, sapol. Nagbuga ng maraming tinta. Yun lang, nakatanggal. Hindi ito aalis dito sa tinta. Ganito ang strategy ng mga kulambutan. Andito lang ito. Antayin kong luminaw. Habang naghihintay, iniikot ko at baka nasa kabila lang. Hindi ito aalis dito. Alam ko ng style ng mga kulambutan.
Lumabas ka na at hindi kita aalisan. Matagal luminaw. Dokdokin ko ng pana. Hindi ka makakawala sa akin, oy. May nag-message na naman. Alam na, si Kumari na naman yon. Surahan na naman sigurado ito. Wala. Nasaan na kaya? Matalino ang kulambutan na ito. Ay, naandun lang pala. Oh, binugahan pa ako. <laughs> Ayamal na yan. Andito sa baba. Ayun, sa pool. Ano? Ano ka ngayon? Hindi ka makakatakas sa akin. Mas matalino ako sa iyo at nakain ako ng kanin. Kwartang linaw ka. Mga 2 kiluhin. Matalino ito. <laughs> Pero mas matalino ako at nakain ako ng kanin. Ito, talagbago. Ayan, sapol. Sa ngayon talaga, bihira ng balatan at kupapa. Amihani na. Panahon lang sila ng habagat na labas. Oy, ahas dagat! Ayun, gitik! Amal na manok nito at naandyan na naman. Dinudokdok ko para makalampas yung sima. Hindi nakapurma itong ahas dagat. At kung hindi ito nagitik, manlalaban ito. Ganda ng pagkatama. Hindi nakapalag. Gitik. Minsan lang ako makagitik ng ahas dagat. Balanghitan ang kilalang tawag dito or labong. Amal ka naman ka, gitikin kita. Sigurado na, meron naman akong gagataan. Talagbago, nasa ilalim ng corals. Ayan, sa pool. Walang kasama. Napana na siguro nung nakaraan. Langoy uli. Ito, talagbago pa. Maliit. Hindi ko papanain at maliit pa. Ito, balatan.
Ma 50 lang ito. Kunin ko at pang 1 kilong bigas na rin ito. Ito, talagbago. Dalawa. Sapul kang bato ka. Hamal na yan, hindi tinamaan. Sapul ka uling bato ka. Ay, hamal na yan. Ayan ang totoong sapul. Rugado ang bato dito katatama ng pana ko. Nawala na yung isa. May isa man, kaya lang maliit. Dito, puntahan ko dito sa kabila. Ito. Ayan, sapul. Butat hindi pumasok sa malalim na butas. Ito, may isa pa. Kasauli. Ayan, sapul din. Ikutin ko itong malaking bato. At baka meron pa. Maganda at sobrang linaw. Dito sa parteng taas. Oops, talagbago pa. Ayan, sapul. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood. Liliit ang kulambutan. Kinuha ko lang baga yung estimate ko ma 1 kilo.
Ano na yan? Sa buhangin.
Ito, kulambutan sa buhangin, hindi na malaki.
Bagulan.
Bagulan. Kailap ng isda. Yeah.
Right? Ano?
Laki mo ng buwan. Ayan, ang buwan. <laughs> Pagkaliwanag.
Purakat.
<laughs>
Liit ng bagulan.
Yung mga maliliit na yun, mga December, malalaki na yun.
Oo, ito ko kalaki pa. <laughs> Kung nadaanan niyo yung nagsisisid na yan.
So guys, papangalawang dive pa kami. Hahanap kami ng puro kulambutan, walang bato. <laughs> Hanggang dito na lang muna itong una naming dive at mahanap kami malilipatan.